Kai Sotto nagbigay ng update sa pagbabalik mula sa ACL injury, slow grind. 2 buwan matapos magtamo ng season-ending ACL injury, unti-unti nang nakakabawi si Kai Sotto sa kanyang kondisyon at nagpapakita ng dedikasyon sa kanyang rehabilitasyon. Sa pamamagitan ng isang Instagram story, ibinahagi ni Sotto ang kanyang slow grind habang gumagawa ng ilang lower body exercises gaya ng leg press. Makikita sa video na kahit dahan-dahan, tuloy-tuloy ang kanyang pagsusumikap upang makabalik sa court. Nilagyan pa niya ito ng caption na "Slow and steady," simbolo ng kanyang determinasyong makabalik sa laro. Ang 7'3" big man ng Gilas Pilipinas at Koshigaya Alphas ay kasalukuyang nasa recovery stage matapos sumailalim sa operasyon para sa kanyang anterior cruciate ligament o ACL. Natamo niya ang injury noong Enero 5 sa laban kontra Seahorses Mikawa sa Japan B.League, kung saan natalo ang Alpha sa dikit na score na 79-77. Dahil sa injury, hindi nakasama si Sotto sa Gilas Pilipinas noong February window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Sa kanyang pagkawala, nabigo ang Pilipinas sa dalawang laro laban sa Chinese Taipei at New Zealand. Bago pa man ang unfortunate injury, si Kai ay isa sa mga haligi ng Gilas sa kanilang malakas na 4-0 simula sa torneo, nag-a-average ng solidong double-double na 15.5 points at 12.5 rebounds sa apat na laro. Sa Japan B.League naman, nag-enjoy si Sotto ng kanyang pinakamahusay na season na may average na 13.8 na puntos at 9.8 na rebounds sa loob ng 34 na laro para sa Koshigaya Alphas. Kasalukuyang nasa ika-6 na pwesto sa Eastern Conference ang Koshigaya Alphas, taglay ang kartadang 14 na panalo at 27 na talo. Tiyak na inaabangan ng fans hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa Japan ang muling pagbabalik ni Kai Sotto sa aksyon. Habang wala pa sa court, patuloy pa rin ang suporta ng sambayanang Pilipino kay Kai. At sa ipinapakita niyang tiyaga at determinasyon, hindi malabong mas bumalik pa siya ng mas malakas kaysa dati.